Magandang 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 hapon sa inyo mga kagulong. Tayo, uh, meron lang akong isang uh, magandang uh, sasabihin para sa mga gusto mag-apply ng driver sa mga bus company, kahit anong bus company, na ito'y kailangan kailangan din ng mga driver na gustong makapasa sa driving para sup na sup yung dating natin sa habang tayo nagda-drive, no? Kasi ako, ang ginagawa ko kasi, pag ako'y nag-ano, pag ako'y nag na-drive, mararamdaman nyo na hindi ako, ano, hindi bigla-bigla yung pag-abante ko. Unti-unti lang talaga, sup na sup. Kasi ang ginagawa ko, yung sa clutch at saka sa silinyador, hindi ko pinagsasabay apakan yan. Lalo unang abante pa lang. Yung clutch, hindi na, nakapangambyo na ako. Yan, nakapangambyo ako ng ganyan. Ang una kong ginagawa, yung clutch ko, ayan, papakita ko sa inyo. Yan. Yan lang ang inaapakan ko, tapos inunti-unti ko lang siya, tapos nakaalalay lang ako dito sa preno. Yan. Yan, preno lang inaalalayan ko dyan. Hindi ako umaapak ng silinyador. Hindi ako umaapak ng silinyador dyan. Kasi kailangan para maganda ang pagtakbo ng sasakyan. Pagkambyo nyo, alalay lang sa clutch, tapos unti-unti para sup na sup ang dating. Yan kasi ang hinahanap ng mga bus company. Yan ang hinahanap ng mga bus company, yung sup na sup kayo pag nag-drive ng bus. Meron kasi mga truck driver na mabigat talaga ang kargada nila na kailangan pagsabay nila yung bitaw ng clutch at saka ng silinyador. Kasi hindi basta-basta abante yan. Iba sa bus. Ang bus kasi magaan, lalo't pag walang sakay. Kaya ang ginagawa na ginagawa ko dito, inaapakan ko muna yung, yung nagkakambyo ako, tapos unti-unti kong ina, inaangat. Inaangat yung paa ko sa clutch at umu bumabantihan. Umaabante na yan. Ganyan ang ginagawa ko. Pakita ko sa inyo ha. Pa-clutch. Yan ha. Yan. Iangat lang ng unti-unti yan ha. Yan ang ginagawa ko yan. Ano? Yan, makikita nyo naman.
Yan ang ginagawa ko pag ako'y nag-aaral. Kahit sa mga bus company kayo mag-apply, kailangan, kailangan nyo yan. Kailangan, kailangan nyo yung ganyan na sistema ng pagdadrive. Yung bang uh, kailangan kasi, halimbawa, kayo ay uh, unang abante pa lang, wag na wag muna kayo nga apak ng silinyador. Tingnan nyo mabuti, uh, pakiramdaman nyo, pag nangambyo kayo tapos iangat nyo ng konti ang paa nyo sa, sa clutch, kung umabante ito, mas maganda yon. Tsaka lang kayo mag-alalay. Kahit sa primera, kahit mag-primera kayo. Tapos pag umabante na ng konti, segunda nyo na agad, tapos kambyada, angat paa sa clutch, and then, kung hindi naman kayo nananakbo ng ganun kabilis, huwag na muna kayo umapak ng silinyador. Tapos kung kinakailangan na kayo umapak ng silinyador, tsaka na kayo umapak ng silinyador. Pagkita nyo ang takbo niya, sok na sa takbo. Kahit saan bus company kayo mag-apply. Ganyan ang napakagandang ginagawa ng mga driver. Kung bakit nakakapasa ang karamihan. Ganyan. Kahit dito sa five star, kahit sa bus company, pwede nyo magamit yung sinabi ko sa inyo. Tapos kung halimbawa nananakbo na kayo, wag na wag kahit nananakbo kayo ng eighty, sixty, seventy, wag na wag nyo bibiglain angat sa clutch. Tapos apakan agad ang silinyador, wag. Alalayan mo pa rin yung clutch at saka yung silinyador pag kayo'y nangambyo. Wag na wag kayong bibitaw agad ang clutch kasi susubsob ang bus, susubsob yung bus. Kailangan ang gawin nyo, pagkambyo, apak clutch, huwag na muna kong bibitawan ng clutch, unti-unti ng pag-apak ng silinyador, is unti-unti yan, unti-unti. Unti-unti ano kung nananakbo na kayo mabilis. Basta't lagi nakaalala yung silinyador at saka clutch. Laging alala yan, yan dalawa para hindi pa kalbog-kalbog ang takbo ng sasakyan. Pag nagawa nyo po yan sa pag-driving test, sigurado one hundred percent makakapasa kayo. Ayan. Yun lang po ang pinakamaganda at yun lang ang masasabi ko sa inyo kasi alam nyo naman na driver din naman ako. Yun po sinasabi ko rin, marami po kasi sa atin talagang mabibigat ang paa ng mga driver. Hindi ko naman nila lahat, no? Marami na mga driver na mabibigat ang paa, lalo na mga truck driver na nag-a-apply ng bus, naninibago yan ng mga yan. Kasi yung mga truck driver na lahat mga dump truck, mabibigat ang sakay niyan, mabibigat ang mga sakay. Kailangan agad apakan ng silinyador. Pero dito po sa bus, hindi nyo na muna agad kailangan apakan ng silinyador. Tatakbo pong kusa yan. Tsaka nyo lang alalayan ang pag-apak ng silinyador. Yan lang po ang may ano ko masasabi ko. Basta yun na pong napag-usapan natin na yan at uh, yun yung nadidinig nyo sa akin ngayon, gawin nyo lang po yun. Sure, one hundred percent makakapasa kayo. Sige po. Dito lang muna po at sa susunod po ulit. Bye-bye.